Ito yung gagawin natin. Hagdanan. Diyan sa part na yan, meron tayong landing dyan. O, meron tayo ditong 16 step. May height ito sa kabuuan ng 3 meter. Okay.
Yan, bababa ko ng ano, 12.
Ibaba mo muna ng 12 lang, no? Ibaba mo muna ng 3. 3 cm. Tapos baba ka ng 12. Ade, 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 ade. Baba ka ng 14 mula dyan. Para may allowance. Okay. Ibalik ko mapal ng konti. So, 14. Mapapansin natin, nili-out na natin yung landing. Kasi dyan tayo kukuha ng width ng riser, saka yung tread papunta doon sa taas. Yung mga step. Tapos yung landing, banatan mo ng ano, patayo na sukat. Magmula dyan, 18 and a half. Tapos 30. 18 and a half, tapos 30. 18 and a half, ah. Ayan, 30. Ayan, yung guhit mo. Ayan ang ilagay mo sa libi. Ayan na yun, step na yun. First step.
Pataas.
Yan yung guide natin. 18 and a half ulit. So, yun yung mga riser natin. Ginuguhit na natin dyan sa part na yun. Papunta doon sa taas. Riser tsaka yung tread. Kasi yun yung pinaka-guide po natin sa paglalagay ng framing, yung pagpapatungan ng pinaka-slab. Okay. Magmula dyan sa kilikili, magsukat ka ng 14. 14.
Ito. Ito.
Yung last na guhit mo dyan.
Ito.
Oh, yung last na guhit mo dyan. Yung sa pag-ano niya, oh. Saan ba yun?
Ito.
Yung pinakakanto niya, magsukat ka ng 14, pa-slant, pa-slant. 14. 14.
14.
14. Sa kilikili nung guhit mo.
Ah, ito.
Kamukha nito ba, oh?
Oh.
Ayan, oh, ayan, oh.
Ito.
Ah, yan. Diyan ka masukat. Slant.
14.
14. Sobra, sobra yung slant mo. Baba mo konti yung dulo. Yung metro. Sige pa. Sige pa, konti. Okay. Ayan, ayan. Oh. Magmula dito sa siko, 14.
Dito.
Yan. Magmula dyan. 14 ka ulit. Oh, slant. Slant din. Yan. Papansin natin, nandyan na yung tread at saka yung riser natin. So, susukatin na natin yung kapal ng ano, buhos natin. Slab. Yan yung guide. Okay. Tapos yan ang lagyan mo ng tansi. Pako mo doon.
Ito.
Tansian mo yan, oh. Pako mo dyan. Tansi. Yan yung ano mo, guide.
Ito na yung framing po natin dito, pinaka-slab. So dito mapapansin natin, nakabase ito dito sa layout natin. Ayan. So meron tayo guhit dyan, riser at saka yung tread. Ayan. Yung framing na ito, ito yung nakabase na sa layout natin yan. Ayan. Meron din dito pababa. Ayan. Tapos dito sa part na ito, ito yung pinaka landing po natin. So mapapansin natin yung mga abang, 16 mm. So meron itong height from floor to floor, 3 meter, 16 step. Merong walong step dito paakyat. Ayan. At walong step din doon. Itong height ng landing natin ito, 150 ito mula dito sa floor. Okay? So, gagawin na lang dyan, lalatagan na lang phenolic board. So mapapansin natin sa baba na yan, andun din yung mga abang natin. At din, ganun din doon. Ayan. So, puro 16 mm na may space na 15 cm. 15 cm yung pinaka-thickness po ng post po natin. So, yun yung ilalagay natin dito. Ilalim mo yan. Nice. Yung isang buong plywood yan dahil ang sukat nito ay 220. Bali, ang lapad natin dito ay 240. O, kasi yung 120 na. Dito ka lang mag-cut, ha. Kailangan cut ng konti. Paurong nga dito, doy. Yung bakal. Tubo. Yan, sobra yan, sobra yan. Dapat nakalapat. Eh, kaya nga, nasaan yung tread mo? Eh, riser yan eh. Sinasabi mo, riser yan eh. Ang tread mo, nasaan? Wala ka pang tread. Magguhit mo muna.
Tulad yan, oh.
Oh. Paano kung sala ito? Sapul ba yan sa ano? Sige, guhit ko muna. Malaman natin kung ano to. Alay. Ang galing mong gumawa ng hagdan pagka wala kang basihan. Talo mo pa ako. <laughs> Kuha, nili-layout ko muna. Ano? Sure ball. Packet ng fifth floor yan. Yung hagdanan natin. Top natin ang ano, porma para sa hagdanan. Hindi ba yun? Matukod. Suringkyak. Ano matukod? Tibay niya, no? Ito part na to, may beam na ito. Kaya may runner tayo nakikita dito. Yan. So, lalatagan na natin ng bakal ito. Kaya kasalukuyang sinusukat yung mga main bar po natin dito. Okay, so i-splice na natin ito. Paakyat na doon para sa mga nosing bar.
Pasok. Tali mo na ng ayan, 70 pare. Pasok ko 70, tapos si tali mo, dugtong mo.
Wait lang, master.
Ang 70.
Ito?
Oh, 70.
Ito, ah, yan.
Oh, mula dyan sa ano pare?
Ah, Pwede ang bali.
May kanto. Mula sa bali.
Ito?
Oh.
Mula sa bali, na sa taas piniulig.
Labas man, labas.
Ha?
Labas, oh.
Oh, sige, pasok.
Sige, bali mo na.
Ito ang gagawin mo. Oh, ito.
Pasok na lang.
Oh, ito, itali mo to. Oh, tali. Yan, patong mo dyan. Yan. Tali. Tali mo dyan.
Oh, pwede ka na ikaw na, no?
Nakasagad ba yan? Ha? Nakasagad ba yan?
Hindi nakasagad yan.
Ay, atras mo kunti. Baka kulang dito.
Ganyan, master?
Okay.
Nakaatras. Kunti, nakaatras kunti.
Ha?
O, bitawan mo na. Dagdagan mo pa ng tali para pagbali.
Ah, tama, tama.
Pagbali mo.
Tama. Pag ito yun, ito yung kalabasan, yung 4, 435.
Oo. Dapat mo lang dyan sa ano. Ano? Banatan mo yung guhit. Yan, sa guhit. Yan, sa guhit. Ayan. Put yan, pabalik eh. Yan. Yan, hilot lang yan, pare. Mamaya, atras ka dito konti ah. Medyo napaganon doon eh.
Uy, break time na, master. Hindi ko pa eh.
Dito may mga guide na tayo dito. Ayan. I-align muna. Align muna. Ito yung nosing bar natin. Ayan. Tataas natin yan bawat trip. Divide mo muna lahat bago mo itali. Kita mo naman yan. I-ano muna dito yan. Suntok mo na dito yan bro. Eh, sisipa yan mamaya eh. I-guide mo na to. Final na yan eh. Ito, guide mo na to. Sige.
Ayan.
Ito muna, para ma-divide mo na maayos. Yan! Okay na. Meron tayo space dito na 15 cm. Yung pinaka-main bar natin. 16 mm. Sentro. Bangga mo doon bro. Dito sa kabila naman. Yan. Para walang galaw. Isa pa, sa gitna. Oh, yan. Gitna mo siya.
Oo. Oh, ayan.
Sa space ng ilalim.
Memorize mo na talaga, no?
Wala pa yung hagdanan. Buo na sa isipan ko yan.
Baba mo yan, ball. Mataas yan eh. Yan, basta mag 4 cm ka lang.
Oo.
4 cm lang yung atras.
Makabot 4 cm, 3 cm lang to.
Oo.
Okay na yan.
Basta pasok. Forma.
Mas may covering. Para matuwid.
Straight lang. Straight bar lang. Ayan. O, dito may riser na, oh. 1, 2, 3. Apat, apat dito. Oh.
Wala naman yata kayo materyales po. Isa lang nakita ko na yan.
Isa lang. Meron pa yan doon, marami doon. Kay Nato.
Ah, dito sa bodega niya.
Dito. Ayan. Oh, kasi pala eh. Alternate mo lang. Bangga, bangga. Bali, apat.
Ah, meron po palang ano yan? Ganyan?
Oh. Oh, bangga mo doon. Konti. Ay, parang iurong mo doon. Urong mo doon. Yan. Tapos yan, bangga mo naman dito. Yan, yan. Parang pagkasyan mo yung apat.
Kung
Sa mga 28 feet. Ito na yung riser natin, height ng riser. Meron tayong height dito na 18 and a half. Ayan. So, minimum standard po yan para dito sa hagdanan na ito. At yung tread natin, 30 tayo. Finish tiles ito. So, 30 yan, 30. Yan. Tignan natin yung layout natin. Yan. Andiyan yung nakasunod yung mga riser po natin sa guhit po natin. May lapad dito na 115. Yung kabuuan po natin, meron po tayong sukat dito na 2.4 meters. Okay. So, ito yung pinaka-clear niya. 115 yung pinaka-clear niya dito. Ganun din sa taas yan. 115. At mayroon tayong open dito na 10 cm. Pababa po yan. Okay. Mapapansin natin, diretso po yung open pababa. Ayan. So, meron tayong 10 cm na open dyan. Okay, sa part na yun. So, lahat na yan, nakabase po sa layout natin yan. Pati yung phenolik sa ilalim, phenolic board. Tsaka yung sa bakal po natin, nakabase yan sa structural plan. Yung pagkakasa natin ng bakal. Pati yung size. Okay. So, nakabase yan sa structural plan. Pansin natin sa part na yan, meron tayong piping para sa lightning sa baba. Okay. Meron din tayo dito sa landing, isang junction box para dito. Ayan. Kasi may mga ilaw tayo sa part na yan, sa baba. Okay. So, dire-diretso yan. Dito tayo sa part na ito magkaroon ng reverse para sa switch. Ayan.
Electrical piping natin para sa ilaw. Ayan. So isa lang yan, single lang, na 1/2 na conduit pipe pupunta doon. So magkakaroon tayo dito ng full box para sa reverse ng switch. Tapos abang naman yan doon, paakyat naman ng roof deck yung abang natin. Okay. May additional support din po tayo dito sa part na to. Yan. So may postihan pa dalawa. Poste din doon, mga support. Additional support dahil sa ito shear wall tong part na to.
Sir.
Ito na yung hagdanan po natin. Paakyat ng fifth floor mula dito sa fourth floor. Kasalukuyan, 3 days na ang nakalipas na buhos na to. Kaya baklasin na natin ito, mga tol. Ang gagawin, unahin muna yung pagbaklas ng mga siding niya. Makikita na natin dito yung mga riser na ginagawa natin. Okay? Naka-divide po yan sa 30. So, finished tiles ito, kaya 30 yung tread natin. Ito yung parte ng landing po natin. Nakatap yan sa shear wall na 25 yung kapal ng buhos natin dyan. Okay. Ayos, oh. Buhos natin dito. Wala. Ampaw-ampaw, oh. Yan. Ay, yung fifth floor natin. Ito po yung hagdanan natin mula sa fourth floor hanggang dito sa fifth floor. Mapapansin natin, may abang pa tayo dyan. Kaya may paakyat sa roof deck. Meron itong 16 step. May height ito na 3 meter from floor to floor. Okay, so 16 steps. Dito yung landing niya. May clear po yung landing natin na 120 by 240. Okay, 120 pag ganun, 240 yung lapad. Okay.